Sabi ko, sa larangan ng kabanalan, walang bunso-bunso. Sa larangan ng kabutihan, walang bunso-bunso panganay. Lahat kapag nasumpungan mo ang Panginoon, bunso't panganay, kalagitnaan, pang-ilan ka man, parehas lang, sapagkat ang Diyos ang nagpapabago ng damdamin at kaisipan. Buhay po ba ang Diyos? Kaya ngayon ay how young? Aba, malapit ka na pala sa how old. <laughs> Kaya dapat eh hindi ka na mahina, no? Tibay na. Dahil nga po, nung, ay ano ba yung pinapasok? Iba yung kinukwento ko. Ayaw pong magkwento eh. Yan ang buhay ko. Hindi alam ng tao po yan, ano? Kala ng tao, ikaw gumagawa ng istorya mo na binabahagi. Alam niyo po kasi, itong gawain ito'y pangkabanalan. Kaya dapat makita dito ay puro pang kabanalan. Tuwin ay kabanalan. Kaya pag tumindig ka dito, hindi pwede ang istoryang pangkalye, pangkanto, pangkapitbahay, ang kinukwento mo, ang binabahagi mo, kundi pangkabanalan. O, yun po. Karampot lang po ang binahagi para kay kapatid na Annalie. Eto. Maalaala mo kaya, mahal na kapatid ko, kung paano ang simula ng gawain ito, na ikaw at ilang katao, kasama si Nanay Mirna mo, ang aawit lamang kung saan ang paghayo upang magdueto. Kayo'y itinalaga ng Ama sa gawain upang maging una sa inyong mga kasama. Kaya pagtibayin niyo Ganap ang paghahandog nyo sa dakilang Ama, sa wagas na pag-ibig niya at pangalang Kristo. Lahat ay mahulagpusan, lahat ay makakayanan, lahat ay mayroong galak na pakikibakahan. Kaya pakanamnamin lamang ang inyong buhay, walang di makakaya.